Marami kayo sa grupo niyo, sir?
Ha?
Marami kayo sa grupo?
Siguro mga fifty.
Ang dami rin.
Ayun na po, nag, ano na sila sa Larga. Ila taga-Larga yung ano namin before, yung presidente, presidente namin.
Oo nga. Larga nga yun, si... Ano ba?
June.
Oo.
June Tulod.
Mga dating larga yun eh.
Hmm.
Hindi nagustuhan ng larga.
Eh, Alonso.
Oo. Hindi naman talaga maganda larga.
Kasi nagagalit siya. Nagagalit yung, kasi yung ano, yung tropa ko yun, yung Bisaya din.
Si Malonzo.
Si Christian.
Sino Christian?
Christian Benitez. Yung taga sa Mindanao din. Yung na-disgrasya.
Ay, hindi ko kilala.
Ah, di, di mo kilala yan. Bago lang yan dyan. <clears throat>
Yan, yan, ito. Sir, chai.
Ba?
Gusto mo chai?
Ay, oh.
Ayaw mo?
Di ako makatulog.
Soft drinks.
Di ako makatulog.
Soft drinks.
<laughs> Tubig lang, tubig lang. Okay lang tubig.
Tubig lang.
Okay na ang tubig.
Pwede makatulog eh.
Malamig na.
Okay pa yun siguro.
Okay na tubig.
Pwede makatulog.
Oo, pag chai.
Totoo lang, hindi makatulog.
Pag kape, makatulog ako.
Ganun din ako. Huwag mong pagsasabay ng kape tsaka soft drinks. Hindi ka talaga makatulog. Kape, soft drinks, o kaya kape, chai. Ay, o kaya soft drinks, chai.
Pero, pero ano, yung soft drinks na
Pa-station na mo.
walay, walang ano, walang, ano ba yun? Basta walang, di ma, makatulog ako.
Pag kape. Ako kape, nakakatulog ako sa kape.
Kape. Kaya nga, kaya nga ako nagkape ako.
Okay.
Yung alikape, lalo na yung alikape, sarap sarap patulog yun.
Kahit Nescafe.
Ako pag uminom ng kape, soft drink,
Huwag ka lang magsa-soft drinks tapos kape.
Ah, hindi.
hindi na makakatulog.
Pag kape soft drinks, ayan, nar- naranasan ko yan. Diyos ko, para ako zombie kinabukasan, te.
Hindi ka makatulog. Ako kahit ano ininom ko, kaya hindi ako uminom na ng kape ng ano, hindi ko.
Hmm. Nagkakape ka ba, te?
Hindi.
<laughs> Hindi ka pala nagkakape.
Akala ko nag-ride kayo lagi.
Sa lahat, hindi na, ayoko na.
Si ano din, eh, si si Coach, ano din? Nag, oo.
Coach Melvin?
Nagbablog na lagi eh.
Si Coach, wala, hindi kami, ano nga, isang buwan na nga kami hindi nakapag-bike eh.
Hmm.
Dahil ang daming gawa pag Friday.
Pero nagbabike pa din sila.
Nagbabike siya, oo, kasi pumapasok siya eh. Pero kami, hindi nakapag-bike kasi ano, busy. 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 Busy sa work.
Kapta ko yung basura doon ah.
So yun na yan.
Nandiyan pa ito.
Malinis na ilalim siya, no?
Malinis eh.
Magaan na siya.
Gato, nabawasan ka ng siguro mga isang kilo.
Kasi hindi wala pa na ito ng isang kilo eh. Bigat nito eh.
Ito, palitan mo rin to, sir. Kaya lang, magastos.
<laughs> Dandahan.
Oo.
Eh, kung makauwi na, pwede na. Wala na sigurong sa Pinas ako ano, manito na, manito na ano. Manito na
Mano to? Oo. Ano ba yan?
test, test, test ko nung manito eh. Manito ako nun.
Maganda man ito.
Oo. Hindi kasama yung ano sir, rubber.
Hindi. Ah, spacer yan eh. Baka sumobra na. Sukatin muna natin kung kasi may tatlong spacer yan eh. May nakalagay ng dalawa.
Hmm.
Tignan natin kung okay na itong dalawa.
Dali sa baklasin ng uh, ganito sir, uh, mga ganyan no.
Alin?
Na crank set.
Madali kung kumpleto ka sa gamit. Mahirap pag wala kang gamit.
Yun nga. Kaysa ganito na style na ano.
Oo. Tsaka mabigat yan eh.
Dami po pang kulikutin.
Ayan, sobra.
Sobra.
Sobra. Depende kasi sa frame mo.
Ah, spacer pala yan.
Ito.
Wala sa gamit talaga. Sus.
Kailangan talaga special tools. Itong bisikleta, hindi naman kasi sasakyan to na ordinary tools eh. Puro special. Okay.
Mahal pala yung gold ng kadena.
Depende sa tatak. Ito, mahal to. two eighty T M C. Pero magaan siya. Ang ganda pa ng performance niya.
two hundred ata. Nakita ko two hundred.
two hundred. Mura yun, two hundred. Yan, two eighty yan. Pang eleven speed.
Eh. Bigat talaga oh.
<laughs>
Siguro mga sobra two kilo no, dalawa.
Dalawa.
Dalawa no.
Baka kaltas niya yan. Eh, yung pinalit natin ay aluminum eh.
Kalas.
Alas. Tingnan natin ako.
Sir, ito ito ba, di na siya mag di na siya mag ano ng di na siya malak.
Nasira na to. Nako, sira na yung ano nito eh.
Ha?
Sira na yung loob nito, sir. Yung, yung compression damper niya nandito, sira na.
Hmm. Ano pala eh.
Palit.
Ay!
Palit. Dami ko na ginawang ganyan, hindi ko magawa.
<laughs> Ang dali lang yung sabihin palit eh.
Mm.
<laughs> Ay muna, baka baka uwi ako December. Bili ako ng Pinas.
May bagong labas na ano, sir ah.
Ha?
May bagong labas na directive ah.
Hmm.
Pwede ka makauwi. Basta nakadalawang ano ka na, wala ka ng quarantine.
Hmm. Hmm. Oh, fully vaccinated ako.
Oh, pag fully vaccinated ka na, pag nakabalik ka rito, wala ka ng quarantine.
Hmm.
So, good news yun. Hindi na tayo gagastos ng dismil
<laughs> Sayang naman.
para sa container na. Ayos. Ayos.
Pinatril.
Pwede na.
Heavy. Maganda yung tsura.
Pwede na. Pwede na trail. Napalitan kasi yung day off ko. Puta yan na.
Ano sir?
Napalitan yung day off ko.
Oo nga. Bale, Tuesday.
Tuesday, oo.
Pero solo ka. <laughs>
<laughs> Kaya, solo.
Wala kasama.
Mga, ang grupo ng Takbong Pogi, eh, mga limitan ng R B.
Oo. Di ba, mababagal na.
Okay.